Nagsimula na ang College Preparatory Program ng City of Malabon University para sa mga graduating senior high school students sa iba't ibang paaralan sa lungsod ng Malabon. Sa pangunguna ng Student Affairs Office at iba't ibang student organizations ng CMU ay matagumpay na naisagawa ang programa sa 11 paaralan sa lungsod. Kabilang sa mga ito ang Malabon City National Science and Mathematics High School, Malabon, Tinajeros, Panghulo, Potrero at Acacia National High School, Santiago Syjuco, Imelda Integrated, Concepcion TechVoc, Ninoy Aquino at ang Malabon TechVoc and Entrepreneurship Senior High School. Layo ng programa na tulungan ang mga estudyante na pumili ng kanilang kurso sa kolehiyo. Bukod dito, tinalakay din ang mga career opportunities, mga activities at proyekto ng iba't ibang courses. Nagsimula ang College Preparatory Program noong January 7 at matatapos ng January 29, 2025. Kilala ang City of Malabon University bilang isang local university na nagbibigay ng libre at dekalidad na edukasyon para sa mga kabataang Malabueño. Narito ang ating panayam kina Professor Juan Carlo Antonio, Coordinator ng Student Discipline, Student Organization and Activities, at kay Student Affairs Office Director Dr. Ruby Ana A. Saludario.
Ang main goal ng College Preparatory Program ay i-market ng CMU sa mga estudyante nating senior high school, no, sa buong Malabon, usually mga public school senior high school, no. Ang goal din nito ay para mapakita, no, kung ano nga ba ang nasa loob ng CMU, kung ano nga ba ang mga pasilidad nito, ang mga career na pwedeng pagpilian ng mga estudyante natin senior high school na in the future ay makapag-aral din sila sa atin, no?
Ang mga Malabueñong kabataan ay kailangan, no, ng makapag-aral ng kolehiyo para ito ay maitawid nila, no, yung kanilang future na pangangailangan bilang estudyante, no, ng Malabon, City of Malabon University. Ang mga katangian nila dapat ay masipag, no, matyaga sa pag-aaral at may respeto, no, sa kapwa mag-aaral at sa kanyang mga
Manatiling konektado sa mga kaganapan sa loob at labas ng ating pamantasan. I-like at i-follow ang aming Facebook page at mag-subscribe na sa aming YouTube channel na CMU I-Connect. Ako po si Kylie Nicole Mariano, konektado para sa Kabataang Malabueño.